Ano nang ganap mo dyan, Nay? Wow! Ang ganda na ng kalamansi. May mga bulaklak na.
Hindi sila makatagal dito eh. Talagang
Nay, ang ganda na nito, oh.
napatay.
Oh.
Oo. Umuusbong na.
Bulaklak na, oh.
Umuusbong na siya.
Ito rin, oh. Yung beans mo, may bulaklak na. Ba?
Pila!
Ayan. Oh, ayan. Ang laki na, oh. Ay, yung kamatis. Oh, may bulaklak na rin yung kamatis mo na yan.
Ay, yung isa, malapit na yun, no?
Ganda na yung Ha?
Ayun, no? Isa rin, no? May bulaklak na rin.
Kaya nga.
Hmm?
Oh.
Hindi natin kaya kainin yan.
Ba? Ganda.
Ibebenta natin, ba?
<laughs> Hindi kakainin.
<laughs> Pakinabang.
Oh, yung talong. Ang ganda, oh.
Kaya nga, nilipat ko sila dyan.
Oh, di ba nga, sabi sa'yo, lipat mo dito kasi mas malaki dito. Ganda na, oh.
Kaya, ang daming,
Ito, ano to?
ayan, ampalaya yan, no?
Ito yung sili. Ampalaya o ano?
Ito sili, oh.
Yan ba? Ito ata.
Hindi, ah.
Ito. Ay, beans din.
Hindi yan, beans yan.
Ah, bulaklak na, oh. Oh. Ito, ano to, Nay?
Ano yan, ampalaya. Dito
Ito, talong. Ay, asan ang okra?
ayun, no?
Ah, Lilo!
Tapos ito, oh. Ito yung ano, yung